Hi guys, happy Saturday. Good morning to all. It is 8:15 ng umaga. Gusto niyo ba yung pabonet natin sa loob ng bahay dahil malamig? At the same time, medyo mainit din. So tulog pa ang mga bagets. Kami pa lang ni Daddy ang gising. Mag-almusal na tayo, guys. Bago ang lahat, magbuma tayo ng ating morning coffee at ito ang ating breakfast for today. Ito guys, bumili tayo ng burrito. Egg, sausage, cheese, and potato burritos. So ayan ang itsura niyan. I-microwave lang natin ito. Meron itong 10 grams of protein. Sa isang pack meron tayong 8 pieces. Kuha muna tayo ng coffee. Kagabi guys, nagpakulo tayo ng chicken. Nagawa tayo ng chicken curry for lunch. Yung mga bata ay merong event today. May invitation si Bunso sa party and then si ate naman ay pupunta sa school para sa state championship ng volleyball. Not to play, pero para tumulong. So, ayun si Daddy, siya yung nagpe-prepare ng ating breakfast burrito. Daddy, I need you to prepare some potatoes and carrots for the chicken curry. Ang laki ng face. Ito yung siya. Mukhang siopaw talaga. Nakabonet ako guys kasi ang buhok natin talaga ay wala sa ayos. So, ayan. Pili tayo ng ating coffee. Ito sabi vanilla caramel ice. Pero kahit hindi ice, pwede na rin yan. Yun, laki ng ating coffee, ma'am. Let me see. So, ganyan na itsura niyan, guys. Para siyang wrap. Actually, wrap na siya. So, first time namin itong itatry. Mukha namang masarap. Lahat masarap sa taong gutom. So, yung mag-unload ngayon ay si Bunso, pero tulog pa siya. Kaya, dyan lang muna yan. Ito guys, kay Jayto na kay Bunso ito. Bigay ko sa kanya. Pero gamitin muna natin dahil talaga yung buhok natin ay wala sa hulog. Yan, bango nito, Dad, ng coffee. Yan si tatay. Lagi ka na lang kumukontra. Isa ka bang contraceptive? Okay guys, kain na tayo. Tingnan nyo guys yung aking buhok. Kamusta naman yan? Mahangin ba sa labas? Pagpasensyahan nyo na yung ating itsura for now. Kain tayo guys. Ating sausage burrito.
Ano lasa?
Ang sarap. Meron sausage, cheese, potato, tsaka egg. Nilipat ko yung coffee ko dito sa Hello Gorgeous Mug. Kasi guys, hindi na filter. So yung mga granules, sinala pa natin. Coffee. Grabe yung buhok natin, walang kaayusan. Yung buhok ko talaga mahaba na. Nandiyan yung clip ko sa banyo. Yung kay Daddy. Ah. Ha? Okay guys, it is 9 a.m. Mamayang alas 10, meron pupuntang party si Bunso at papakainin natin siya ng breakfast. Nag-request siya ng waffle, kaya gagawa natin siya ng 3 piraso para sa kanyang almusal. And then for lunch naman, doon na yan kakain sa kanyang birthday party na pupuntahan. I think pizza ang isi-serve nila doon. Yan naman ang pambansang handa ng mga typical American birthday. Anyway, ito na ang ating mixture at ang waffle maker ni ate. Ito guys, gumawa na tayo ng ating mixture. Ito na ang single serve na waffle maker, courtesy of ate's friend. Last time na gumawa ako guys, kumain siya ng 3 piraso. So gawa natin siya ng 3 pieces. Yan. Kalat lang natin. Ito naman ay non-stick. So, hindi natin kailangan itong lagyan ng, anong tawag dito? Ng oil. So, ayan.
So, mabilis lang yan, guys. Luto na yan. Ayan. Salin na natin yan sa plato. Tingnan nyo yan. Paka-perfect. Buti pa ang waffle perfect. Charot. Ito na ang next batch. So, meron na tayong isa. And then, ito. Makakagawa pa ito ng isang piraso. So, dinagdagan ko pa yung mixture, guys. Para si ate pagkagising niya. Ito na lang yung almusal. Pwede niya itong i-toast sa ating oven toaster. Yung ginagamit ko pag ako ay nagto-toast ng ating breakfast na sliced bread. Okay, ito na siya. Tada. Si Bunso ay nasa taas, gumagawa ng card para sa kanyang kaibigan. Yan. Hi guys, it's 9:35 ng umaga. Papunta tayo sa skating party. Hahatid natin si Jay and then punta muna tayo sa store para bumili ng coconut milk. Magluto ako ng chicken curry, guys, pero pagtingin natin sa pantry, naubos na pala ang aking coconut milk. So dadaan tayo sa tindahan and then babalikan na lang natin ulit mamaya si Bunso after ng kanyang skating party, which is around 12 p.m. And then si ate naman around 12:30 ay dadalhin sa school para tumulong sa state championship ng high school girls volleyball. So busy ang ating araw ngayon. Si Kate naman ay nasa bahay lang. Nagpe-prep siya ng ating wall para magpintura ng hallway sa itaas. Anyway, balikan ko kayo ulit mamaya. Mag-drive lang tayo, guys. Ang temperature pala natin ngayon ay nasa 53 degrees. Medyo malamig pa din, pero wala tayong expected na ulan today. So yan lang muna for now. See you later. Okay guys, I am back. So, iniwan ko lang si Jay sa skating party. Babalikan na lang natin siya mamayang 12 p.m. Doon na siya kakain kasi nga yun ay skating party with pizza. Si ate naman 12:30 pa kailangan pumunta sa school. So, habang si Bunso ay nakikiparty, tayo naman ay pupunta sa grocery para bumili ng coconut milk at syempre pa para mag-bargain hunt na din. Dahil papalapit na ang Thanksgiving, kailangan nating magluto ng ilang putahe, syempre pa. Bibili tayo ng turkey pero hindi pa yan this week, next week na lang dahil wala na tayong space sa ating freezer dahil ang freezer natin ay punong-puno ng mga gulay na na-harvest natin from our garden. Meron din tayo mga ice cream doon, mga snacks ng ating mga anak. So dahil nandito tayo sa store or papunta tayo sa tindahan, meron naman tayong 2 hours. Syempre kung mag-iikot-ikot tayo. Tingnan natin kung ano mabibili natin sa tindahan. Kailangan natin ng coconut milk. I think kailangan ko ng confectionery sugar or powdered sugar dahil mag-bake tayo ng mga cookies. Subukan din natin bumili ng walnut or pecan. Gusto kong gumawa ng banana muffin. Lalagyan natin yan ng walnut sa taas. Marami tayong mga overripe na saging na hindi na natin nakain. So, i-bake natin yan. Syempre, i-reuse natin kung ano ang meron tayo sa bahay. Pwede rin namin baunin ni Daddy yun sa work. So, yun lang muna, guys. Wala namang traffic ngayon. 53 degrees. Naka-vest lang tayo and long sleeves. Balikan ko kayo ulit mamaya. See you later. Bye-bye. Hi guys, I am back. It is 11:52. Papunta na tayo kay JJ. Tingnan nyo naman ang ating napakagandang view. Ayan guys. So medyo maaraw, pero ang temperature natin ay nasa 55 degrees lang. So yan guys, pag tumawid ka dyan, ay magiging East Shore na. So kung saan tayo nagde-drive guys, ay West Shore. However, itong bridge na to, yung dinadaanan natin kahapon, yan ang nagde-divide ng East Shore, West Shore. So ayan. Alam niyo ba guys, kapag winter, pag sobrang lumamig, yung mga nakikita nyong body of water, charot, body of water na yun, ay nagyayelo din. Okay guys, mag-focus na tayo. Ang dating natin doon ay 11:58. Tamang-tama yan dahil 12 o'clock ang tapos ng party.
So pagkahatid ko kay Bunso, pumunta muna ako sa store. Bumili tayo ng coconut milk. Meron din tayong nabili na not sponsored but spaghetti sauce na 4 pounds sa halagang 2.49. Yung spaghetti sauce na instant, yung Prego. Normally guys, ang presyo nun ay 1.49 ang 1 pound. So nakabili tayo ng 4 pounds sa halagang 2.49. Ang expiration ay January 2025. Bumili tayo ng dalawa kasi gagawa tayo ng, parang gusto kong gumawa ng lasagna sa Christmas. And then yung ginagamit nating spaghetti, pag gumagawa ako ng spaghetti para sa mga bata. So yun ay malaking bote. Pwede na lang natin ilagay sa fridge kapag hindi natin naubos. Kasi pag gumagawa ako ng spaghetti guys, dalawang bote or dalawang lata yung ginagamit natin. So nakatipid tayo ng medyo malaki din. Kumuha tayo ng dalawang piraso. And then, marami silang mga nakasale sa store. Meron tayong nabili na sea salt na pretzel bites for 50 cents, isang pack. Normal price niya ay 3.99. Yan ay from Snyder's. Ang expiration ay November 24. At dahil paborito ni ate yun, hindi magtatagal sa kanya yun. Meron din ako nabili na veggie straw for 99 cents. So yun naman ang regular price ay $3. So naghanap talaga tayo ng mga bargains sa tindahan. Syempre, tignan din natin yung ang expiration date niyan. Medyo malaki na tipid natin for today. Pero ang pinunta talaga natin dun ay ang coconut milk para sa gagawin natin chicken curry na ulam namin ni tatay ngayong lunch or mamayang gabi. Hi guys, I am back! Tapos na kami kumain ni Daddy. Yung mga bata ay kumain na din. Si ate actually nagwaffle lang. Dahil 12:30 kailangan niya pumunta sa school para sa championship nga ng volleyball. Si Jay naman ay galing sa skating party. Kumain siya ng tatlong slices ng pizza and busog pa daw siya. So dahil hindi tayo nakapagluto, kumain lang kami ni Daddy ng instant chicken bowl. Yan ay mashed potatoes with chicken nuggets. At ngayon naman ay magluluto tayo ng ating dinner. So ang oras ngayon ay 1:20 ng hapon. Gagawa tayo ng chicken curry, guys. So galing tayo sa tindahan kanina. Pagkahatid ko kay Jay, umalis muna ako sandali. Iniwan ko lang siya doon sa partihan. Partihan. Tapos tayo ay pumunta sa grocery. So nakapagpakulo na ako ng chicken thighs. Tinanggal natin yung balat. Tingnan niyo yan. Kahit na <clears throat> chicken ay mamantika pa din. Naghiwa na rin ako ng sibuyas. Igigisa ko lang to, guys. Hindi na ako naglalagay ng garlic. Ito yung very easy version ko ng chicken curry. Hindi na ako naglalagay ng garlic kasi lalagyan natin ito ng garlic powder. So, nilagay na natin ang sibuyas and then, syempre, mekos-mekos lang natin yan. Pag translucent na, lalagay na natin ang ating chicken thighs. Yung chicken thighs, tinanggalan ko rin ng balat at nilagay ko lang sa air fryer. Minerienda ni tatay kahapon. Yung ginawa natin chicharon. So, itong gagamitin nating curry powder. It's from McCormick, not sponsored, Hot Madras curry powder. Malapit na itong maubos, guys, pero meron pa tayong stock nito. Kaya okay lang naman. So, ayan, translucent na. Lagyan na natin ang ating chicken. Kagabi ko pa ito pinakuluan. Tamang-tama yan, guys. Matatanggal na yung sebo. Ayan. Meron tayong 5 piraso na chicken thighs. So, ang gulay na gagamitin natin, guys, ay carrots. And naghiwa na tayo ng patatas. Bumili din ako ng coconut cream. Hindi ito kasali. Siyempre ito sa ilong natin. Ito, Pink Himalayan salt para sa ating inhaler. Ayan. Okay guys, ito na. Nasangkutsa na natin yung dalawang chicken thighs. So maglalagay tayo dito ng chicken cubes, pampalasa. Buksan na natin ang ating mahiwagang pantry or, anong tawag dito? Yung ating mga spices. Hanapin natin ang ating chicken cubes. Ito siya. Lagyan natin. So, ipagsasabaw ko dito yung coconut cream. Konti lang yung ilalagay nating water or broth.
So, ayan. Ito ay from Knorr, not sponsored. Tignan niyo kung gaano kadami yan. Dahil nabili ko to, very, very cheap. Sa sale natin to nabili. Yung isang pack, naka-sale ng 75 cents. Ang laman is 6, I think. At ang expiration ay 2026. So, sa lahat ng aspeto, mahilig tayo mag-bargain hunt. Mapakarne man yan. Delata, sahog, paper towel, kung saan tayo makakatipid. Like I said, huwag na tayong umarte. Importante sa buhay ngayon dahil mahirap na ang buhay. Any penny na matitipid natin or centavos, i-grab natin ang opportunity. Dahil kahit tumindig tayo sa labas ng bahay, guys, hindi tayo kikita ng 1 penny. Unless, of course, manghingi ka ng tongda sa madlang people. So, ang aking pananaw sa buhay is, kung kaya mong makatipid, kung meron kang chance na makasave ng pera, why not? There's no shame in that. Kung ikaw ay nagba-bargain hunt, huwag mahiya. Dahil ultimately, at the end of the day, ikaw naman yung gumagastos para buhayin ang iyong pamilya. Right? So, huwag tayong mahiya mag-bargain hunting. Ako, di ako nahihiya talaga. Even dito sa Amerika, pupunta tayo sa thrift store para mamili ng mga damit, yung mga pre-owned. Bihirang-bihira tayong bumibili ng mga brand new. Hindi naman natin kailangan. Especially ako, hindi ako mahilig sa mga damit, guys. Scrub suit lang tayo everyday. And kung nakita nyo nga yung mga ginagawa kong t-shirt, yun ay plain shirt lang na nilagyan natin ng decoration or ng design. Ilagay ko na yung chicken bouillon at susunod ko na ang coconut cream. So dahil naman yung chicken ay napakuluan ko na kahapon, hindi na natin masyadong lulutuin yan dahil papakuluan pa natin yan kasama ng ating coconut cream and ng ating curry powder. So ito na ang curry, lagyan na natin din yan. Ilahat ko na dahil masarap yan. Ito paborito to ni Daddy. Yung mga bata hindi kumakain ito because siguro yung sa amoy. So ito ay para sa amin lang ni Tatay. Magluluto na ako ng separate na chicken popcorn later. I-breaded natin yung ating na-defrost na chicken breast. Si ate naman, pagkatapos ng kanyang volunteer work sa school para sa volleyball, mamaya namang 4:30, meron siyang pupuntahang birthday din. So ngayong araw na to, nakiki-birthday ang ating mga anak. Kaninang umaga si Bunso, mamaya naman ay si ate. Yun ay sleepover, pero hindi natin pinapayagang mag-sleepover ang aming mga anak. Kaya susunduin natin siya around 10 p.m. Yun naman guys, malapit lang dito nakatira yung kaibigan niya. At saka, palagi nagpupunta rin dito yung bata, yung mag-birthday today. Pero dahil sa, ano nga, alam ng anak ko at alam din ng mga kaibigan niya na hindi siya nag-sleepover, nagpaalam na lang siya kung sabi niya, anong oras daw ba siya pinaka-late pwedeng umuwi. Initially, sabi ko 9, pero sabi ko kahit mga alas 10 na. Yun ang ating anak ay napaka-responsable. Bihirang-bihira naman siyang nagaganon. Bihirang-bihira siyang umaattend ng party. So malapit lang dito yun guys. Parang kung ida-drive ay 2 minutes lang. Minsan-minsan nagbabike din siya papunta doon sa bahay ng kanyang kaibigan. Yun ay mas bata sa kanya. Ayan. Actually, kambal sila. So gumawa rin tayo ng regalo, personalized gift para sa kanyang kaibigan. So ayan na ang ating curry. Tingnan niyo, napaka-creamy. Dumating na rin si Daddy. Siya ay pumunta muna sandali sa Walmart para bumili ng roller. Dahil siya nga ay nagpipintura ng ating kabahayan. So ito guys, lalagay ko na at this point yung ating potatoes para naman yan ay lumambot. Ayan guys, ihulog na natin ang ating potatoes. Yung mga patatas ko dito guys, tinubuan na ng ugat. Sabay ko na itong pakukuluan para lumambot and then ilalagay ko na din yung carrots dahil gusto namin ng malambot na patatas and carrots.
So, nailagay na natin guys yung carrots and potatoes. Ito, nalalagyan na natin ng garlic powder. Dahil hindi na ako naglalagay ng fresh garlic. Powder na lang. Minsan kasi guys, nasasayang yung garlic powder. Ay, garlic natin. Hindi ko kasi nagagamit. Okay? Pakuluan lang natin to. Palambutin. Tapos lalagyan natin to ng green chilies. Ng ating pepper na na-harvest from our garden. Nasa freezer lang yon. Lalagyan ko to ng tatlong big chili siguro. Para medyo maanghang-anghang. Ayan guys. Ganyan lang tayo kasimple magluto ng chicken curry. Huwag natin gawing komplikado ang buhay. Pasimplihan lang natin. Dahil ang buhay ay komplikado na to begin with. Charot! Okay guys, balikan ko kayo mamaya. Okay guys, tayo naman ay susundo kay ate. It's 1:40 ng hapon. Iniwan ko muna yung ating niluluto kay daddy. Nakarating na din siya galing sa Walmart. Nag-text na si ate, tapos na raw ang kanyang helping job. Helping job sa school. Malapit lang naman yan dito guys. Sunduin na natin. Magpapahinga pa kasi yun. Mamaya guys, meron pa siyang party. So, ang Saturday natin ay medyo busy din. Dahil kaninang umaga nga ay naghatid tayo kay JJ. Pero okay lang naman yan. Minsan lang naman silang nakikiparty. So, maano nga, umaabot ng 67 degrees ang ating weather. Mainit din. Hindi ko nadala ang ating shades. Bukas, meron naman tayong pupuntahan na banquet party. Yun ay dinner sa West Shore Country Club. Lahat kami pupunta. So, kami ni Daddy tsaka ni Ate walang bayad. Ang binayaran lang namin ay si Bunso. Yan ay from, I think from 5 to 7, I think. I don't know. But yun ay sponsored ng kanilang volleyball booster. So, yung booster, yung in charge sa mga concessions, pag nagva-volleyball game sila, di ba nag-donate tayo ng mga cookies or mga baked goods? Yung napapagbentahan nun guys, yun nga, yung booster, yung ginagastos din nila yan sa mga events katulad nitong banquet. And then I think sa summer, magkakaroon sila ng team building sa Virginia or West Virginia, somewhere in that area. Yun ay parang 2-day event. Obviously, overnight yon. Lahat ng mga girls nakasali sa varsity and JV, magta-travel sila as a group para sa kanilang team building. At sagot din yun ng booster, wala tayong babayaran doon. So maganda talaga yung ano, yung kahit na nagdo-donate tayo ng oras at saka ng mga baked goods, marami namang kapalit yun guys. Marami silang sinasagot ng mga activities. Pero to belong to the volleyball club, you have to pay $100 for the entire season. Tapos binigyan pa sila ate ng personalized na volleyball bag from Under Armour. Not sponsored, pero maganda talaga. So nakakatuwa namang tumulong sa booster kasi maraming perks ang maging member ng Booster Volleyball Club. Okay guys, andito na tayo. Inaantay na lang natin si ate. Tinatapos lang niya yung next set para malaman kung sino ang mananalo. So ito guys ay sa buong state championship ng varsity volleyball. Napakaraming sasakyan dito. Iba't ibang high schools ang nag-participate. I don't know kung kasali yung school nila sa state championship. I don't think they qualified. But sila yung nag-host this year. Last year sila din yung host. So ito ay malaking event na nangyayari sa school nila. May mga magulang din na nag-volunteer para sa concessions. Naghanap din sila or nag-ask ng donation ng mga baked goods. Hindi tayo nag-donate this time kasi bago ko pa i-click, napuno na yung ano, na-fulfill na yung mga volunteer work and donations. So yung mga parents ng mga volleyball girls, napaka-involved talaga ng lahat. Pag humingi sila ng help or any donations of food, Talagang laging ano, napupuno or nami-meet nila yung kanilang mga goals for that. So napaka ano naman, nakakatuwa kasi parang wala kang nagiging problema. Alam mo yun, maganda talaga yung samahan, not just the girls but also the parents. Yung mga ano, mga magulang din ng mga players ay naging kaibigan na din natin because magkakasama kami sa buong season ng volleyball. Minsan nagta-travel kami together, but kami ni Daddy, bihirang-bihira kami pumupunta sa mga long ano, sa mga away game, especially kapag yan ay more than an hour. Dahil tayo nga ay meron pang JJ. Si JJ kasi ay nagsa-swim practice. So napapanood na lang namin yan sa bahay kasi yan ay naka-livestream every time na meron silang away game. So inaantay na lang natin si ate. Tinawagan ko na siya. Sabi niya malapit na daw matapos yung last set ng kung anong team man yung naglalaro for now. Okay guys, yan lang muna siguro for today's video. Medyo malayo, ano, sorry, medyo mahaba na din ang ating video for today. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporters natin dito sa FB World, lalo-lalo na sa ating mga tala sender at sa mga nag-share ng ating videos. Hindi ko na po kayo iisa-isahin, but na-appreciate ko kayong lahat, especially sa ating mga legit na followers and organic supporters. Happy Saturday to all. Happy Sunday na sa Pilipinas. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye!